Ayun, ayun mga idol, good morning. Si Tabak Farmer po. Maliliit ang bunga ng variety ng ating grapes na itinanim. Ayun, ayun mga idol, good morning. Si Tabak Farmer po. Maliliit ang bunga ng variety ng ating grapes na itinanim. Kaya sinishare ko lang sa inyo mga idol. Ayan, oh, maliliit ang bunga yung grapes na tinanim namin. Ah, lugi na naman tayo mga idol. Kaya nagpalit tayo ng ibang pananim. Ito, papaya. Ito naman yung ating pananim ngayon, papaya mga idol. Isishare ko sa inyo mga idol kung paano ang pagtatanim ng papaya at pag-akyat ng papaya pagka may bunga na. Pero hanggang mababa, hindi pa naman pwedeng akyatin. Ipahiga mo yung papaya mga idol para hindi mo na akyatin, abutin mo na lang. Yan. Pero itong ating mga grapes mga idol, napakatamis nito. Kung sinong may gustong uh, tumikim, punta lang kayo dito mga idol, maraming mga bunga ito. Uh, mga pananim namin mga grapes. Yan oh. Oh. <clears throat> Siguro ito, buburuhin na lang, gagawin namin alak. Yung tinatawag na ano, sadike. Ako mga idol, marunong ako gumawa ng sadike kasi galing ako ng Saudi. Nung nasa Saudi ako, yan yung mga ginagawa namin mga alak. Kaya yung mga kasama ko nahuli, ayun, pinakulong ni King Fahad. Kaya ako umuwi na kasi mas maraming alak dito sa Pilipinas. Yan. <clears throat> Ito ngayon mga idol, uh, nagpalit tayo ng mga pananim. Ito, uh, papaya na itong tinatawag na Pink Lady. Yan. Tignan mo mga idol, kung papansinin mo yung mga mga tangkay niyan, pink na talaga siya oh. Kaya tinatawag na Pink Lady. Ang bunga nito dala-dalawa lang. Kada isang puno, dalawa ang bunga ng papaya. Magkaharap. Yan. Ewan ko kung meron din sa likod. O ganito lang pagtatanim, i-share ko sa inyo mga idol kung paano pagtatanim ng ano, papaya. Kung paano magtanim ng papaya. Go! Ito lang oh. Tabasan mong ganyan.
Di na kailangan ng run up run up dito mga idol. Yan. Pagka umulan, punta ka sa gubat, magtanim ka na ng papaya. Yan. Di na mo na unang raran upin. Basta uh, masipag ka lang na mag magtabas. <clears throat> Tanggalan ng damo. Yan. Ganyan. Medyo laliman mo ng konti mga idol para hindi. Yan. Pagkatapos, lagyan mo ganyan. Kukuha ka ngayon ng pangtabon dun sa ibabaw. Kasi ito, yan yung mga ano, yan yung mga matatabang lupa. Yun yung ipailalim mo. Yan. O, ganyan lang mga idol. Wala pang isang minuto, may papaya ka na. Yan. Shout out sa mga followers natin dyan. Mga subscribers. Yan. Tabak Farmer po. Paki-subscribe and share my YouTube channel. At ang mga hindi pa nakasubscribe, subscribe mo na idol para lagi kang updated sa ating mga upload. Tabak Farmer, bye bye.